Ayan, shout out mga idol, mga kapatid. Ito na yung naipon nating hanger. Siguro mga 2 linggo nating naipon to. Oh. Ito na siya. Oh. Yan. Bibilangin natin kung ilan na. Ito yung ating pag-giveaway natin sa darating na December o January. Basta pag napuno natin yung box. Ayan. Sa mga gustong sumali po sa giveaway natin na hanger, mag-comment lang kayo sa mga video ko para mailista ko kayo. Iraraffle natin yan. Para walang pilian. Raffle. <laughs> Ayan. Walang ibang ipamimigay si kumparehin nyo eh. Di hanger na lang. Ay, unboxing natin mga kapatid. Ah. Dami niyan. Ohoy. Yan. O, tingnan nyo. Oh. Pakarami, oh. Ayan, oh. Daming hanger, oh. Ayan siya. So, hindi pa kailangan nakapalo lang kayo sa ating FB page. Para dumami tayo dito sa ating FB page. At papalo na rin doon sa aking mga ka-group. Lalong-lalo na sa Team Roel Lipat. Yan mga kapatid, ang dami nito oh. Unboxing to, unboxing. Ayan. <laughs> Ang daming hanger. <laughs> Siguro makakaipon tayo ng mga 10,000 piraso nito hanggang January. Oh. 10,000 pieces hanggang January mga kapatid. Ayan oh. Ang gaganda nito oh. Oh. Mga bago pa to. Unboxing, unboxing tayo. Ayan ha. Tingnan niyo mga kapatid oh. Bago pa yan, may mga karton-karton pa yan. <laughs> Pag kayo ang nakakuha, Bigyan ninyo yung mga kapitbahay nyo dyan. Ang dami, oh. Ayan. Ito, ilang piraso na agad ito. Mga 20 na to. Mga 20 piraso na. Sayang din kasi kung itatapon lang. Mapapakinabangan pa ninyo to. Ang mahal kaya ng hanger dyan sa atin. Yung padala nga nung yung dinala ko nga dito, halos 100 na, ilang piraso lang. Plastic pa yun, ha. Ito, pangmatagalan to. Oh, mga 30 piraso na to, oh. Dami, oh. <laughs> Ganda. O, kung may ukay-ukayan kayo dyan, oh, di jackpot. Dami, oh. Ayan. Unboxing tayo. <laughs> Tapos ibabox na natin to. Ayan. Diba? Kahit wala tayong maibigay na pera, at least meron tayong hanger. Kasi wala pa tayong pera. <laughs> Itong naisip ko kasi, oh. Dami, no? Lalo na pag nakakuha nito yung mga probinsya. Nakikita ko yung iba. Kahit yung mga taga barangay ko dyan, no, sali na kayo dyan. Mag-comment lang kayo sa mga videos ko. Oh. Tapos, kailangan nakapalo. Pag nabunot kayo, may comment kayo, hindi naman kayo nakapalo, ay disqualify. Ayan, oh. Dami, oh. Jackpot. Kasi bawat room, minsan may nakukuha akong 10. Kasi yung building na nililinisan ko, isang building yun pero 12 rooms.
Ay kung magtig sa 10 na lang sila araw-araw. O kahit na lima, di ba? Tapos yung ibang building pa, nagbibigay. Yung mga katrabaho ko. Salamat. Salamat po sa nagbigay din. Yung the Sister Fatima, shout out. Nagbigay siya kahapon ng hanger din. Ayan o. Mabuti nakatali na to. Hindi na ako magtatali. <laughs> On. Napakaganda nito mga idol. Saka hindi siya yung kakalawangin. Kasi may ano siya, may balot siya. Ayan oh. Sulit to mga idol. Nababaluktot man siya pero naibabalik naman sa dati. Ayan. Ayan mga idol, ang dami oh. Oo. Tingnan, pasilipin natin. Ayan. Ito, dami oh. Mula dito hanggang dito oh. Yan. Dami niyan. Siguro mga 300 na yan. Yan lang mga idol. Mga kumparehin. Please follow my page and comment lang po sa mga videos natin para makasali kayo dito sa ating giveaway. Ayan, pasensya na kayo sa aming room at ganito talaga ang room ng OFW. Ayan po, God bless po sa lahat and keep safe.